Maunang tumayo, matibay mga idol. Oy, grabe. Nagpatunay na agad yung isa mga idol. So ngayon, yan. So sunod-sunod yan mga idol. Mauna na tumayo, matibay. Yung late tumayo, yun yung mahina mga idol. So yun na, nagtatayuan na sila mga idol. Yan yung epekto mga idol pagka pinapaarawan ko sila. Sa, sa una lang naman yan masakit mga idol. Kailangan nila yan. Matira, matibay kung sino mga idol yung talagang ano, papasa sa standard ko mga idol. So syempre lahat binibigay ko. Pagkain, inumin, patuka at kung ano-ano. Ngayon mga idol, kailangan nilang pumasa sa training na ginagawa ko. So hanggat bata pa mga idol, so subukan na natin kung sino yung matibay talaga mga idol. Actually hindi naman yan masyado may stress mga idol. Gawa nung kailangan din naman nila yung bitamina na sikat ng araw. And yan na mga idol, no? Mapapansin mo dyan. So ngayon bibigyan ko ng uh, tatak yung mga naunang tumayo dyan mga idol. Tignan natin kung ganyan pa rin sa susunod. Yan mga idol. So yan yung ganap pagka pinaparawan ko sila mga idol. So may mga talagang nakadapa, pagod na pagod. Ang iba hindi masyado iniinda mga idol. So mapapansin natin yung kilos, yung tayo ng bawat isa. And kung sino talaga mga idol yung mas pipiliin na magpahinga muna. Yung iba mga idol mag ano na yan, kakaskas na yan. Siguro ayun, sabi ko na eh. Diyan meron na dyan mamaya maya magsasunbath na yan mga idol. Kaya lang hindi naman yan <laughs> ano, buhangin. So kusot naman yan. Ang mahalaga lang dyan mga idol is natitraining ko na sila na labanan yung sikat ng araw para ngayon magkaroon sila talaga ng lakas. So yun, meron na nagsisimula magsunbath dyan mga idol. Hingal na hingal, bukang-buka yung pakpak mga idol. Sa init ba naman ng panahon. Okay, so kailangan lang natin ngayon mga idol ibigay sa kanila yung mga ganyang ano exercise, yung ganyang training mga idol. So syempre, para malaman din natin kung effective yung pag-aalaga natin mga idol. Actually, try and tested, proven ko man na to dati pa mga idol. Pag uh, nag-alaga talaga ako ng sisiw mga idol, yung day one, so binibigyan ko na yan ng Yakult mga idol, puro. Pero ngayon, nagbibigay naman ako ngayon sa mga susunod ng Liver Guard. Magbibigay din ako dati ng Vitamin Pro. Yung muna yung muna papainom ko sa kanila mga idol. O yun na, may nagkaskas na mga idol. Okay, so damay-damay na yan maya-maya eh. So kumukuha ng buwelo yung iba, hindi pa nakaka-recover dun sa sikat ng araw. So yan na mga idol, no. Pag eto binigyan ko mamaya ng patuka mga idol, sigurado gutom na gutom tong mga to. Kasi syempre pagod na sila mga idol eh. Pinaarawan natin eh. And dito sa tagpong to mga idol, malalaman at makikita na rin natin yung mga ibang ano dyan, uh, sigurado lalaki. So yan, oh, kalat-kalat sila. Hindi ito mga idol yung init ng ano dulot ng brooder na kulob mga idol ha. Ito ay pinaarawan ko po talaga.
So ngayon, yan yung ganap pagkatapos ko silang paarawan. So ngayon, pagod sila, kailangan nila magpahinga. Then mga idol, magkakaskas sila dyan. So may exercise na naman yung paa nila. So yan yung gusto ko. Yan. So aktibo sila. Kahit na napakaliit mga idol yung brooder ko, kahit na ganun lang yung manukan natin, ang mahalaga is kumikilos na habang bata, habang mura pa yung edad nila mga idol. Actually, ito yung mga critical stage na pag-aalaga ng sisiw. So alam yan ng mga breeder mga idol. Lalo na yun talagang malaki ang production ng mga sisiw nila. So sa akin kasi mga idol, sinusulit ko talaga yung bawat oras, araw na lumilipas para sa kanila. Para ngayon, mabigyan ko pa rin sila mga idol ng kompleto na bitamina. So hindi ko sila tinitipid, as in lahat ng mga suplemento na aangkop sa kanila, patuka. So binibigay ko yan mga idol. Merienda, nabibigyan ko sila ng potassium, nabibigyan ko ng minerals, nabibigyan ko ng calcium, nabibigyan ko yan mga idol ng more on probiotic and protein mga idol. So syempre, meron din silang carbo loading. <laughs> Mga sisiw pa, pero kumbaga parang kinukondisyon na mga idol, no? So ito kasi mga idol talaga yung practice ko. Okay? So yan mga idol, sana makatulong din sa inyo. Pero kung halimbawa mga idol, medyo nagda-doubt kayo na magkasakit, may stress yung sisiw, pwede nyo naman i-experiment mga ilang-ilang pirasong sisiw nyo lang. Pero kung halimbawa mga idol, susundan nyo yung aking mga vlog araw-araw, so dyan mapapatunayan ko talaga kung okay ba yung ganun or hindi mga idol. So ayan mga idol, oh. Okay. So yan yung gusto ko talaga na ganap na mangyari mga idol. Pagkatapos nilang mapagod, so ngayon mga idol, sila naman ngayon ay magpahinga, na habang nagpapahinga, sila ay mag-a-unwind. So syempre mga idol, kaya sila nag-a-unwind ay para matanggal yung stress nila na nangyari kanina. So mga uhaw na uhaw to. So ang iiwasan nyo dito mga idol, huwag nyo paiinumin agad itong mga to mga idol. So kailangan nilang uh, makarecover muna sa hingal. So pagka yung pinakatuka nila nakatikom na yan, as in nakatayo na lahat, tapos nag-ingay na sila mga idol, yun parang tatawagin ka na kasi nagutom na. Doon yung time na bibigyan ko ng inumin yan. Then syempre maya maya bibigyan ko na rin yan mga idol ng uh, patuka. So syempre tubig muna para hindi sila mabulunan mga idol. So tubig muna yung una ibibigay ko rito. Maya maya nga lang. So yan mga idol, no, ipapaligo nila literal talaga yung kusot na yan. So yan, oh, okay. So yung iba mas pinipili pa talaga mga idol magpahinga kasi kumbaga hindi pa siguro kaya ng katawan niya. Ayan, oh. Pero yung iba mga idol is ano na, nagkakaskas na, naliligo na mga idol. So depende, meron yung mga mas malalaki na mas magulang pero hindi ganun katibay yung katawan kung ikukumpara mo dito sa mga naggaganito na.
Yan oh. So mas maliit pa yan compare mo dito sa nakatayo na to. Kaya lang siguro mas pinili niya sa katawan niya na mas gusto niya yan. So ngayon, ino-observe ko bawat isa sa kanila mga idol kung sino talaga yung matibay. Sabi ko nga kanina sa intro, yung unang tatayo, siya yung pinakamatibay. O, di ba mga idol? So hindi natin malaman kung yung unang tumayo na yun na nasa dulo is lalaki o babae pa mga idol kasi off color talaga. Pero yung iba rito, tulad nito nasa unahan, matik lalaki na to mga idol. Yan. So napakasarap sa pakiramdam. Natanggal ko na yung kulit nila mga idol. Isa ring way ko yan para hindi sila ganun masyadong kakulit. At saka para maiwasan mga idol na sila yung mag-away, para maiwasan na sila ang magtukaan at magkaroon ng feather picking. So naubos na naman nila yung malunggay mga idol na pinakaano ko dyan, sabit. And bukas lalagyan ko yung mga idol. Sa ngayon sigurado hindi sila magtutuka ng malunggay kasi pagod sila mga idol eh. Ang gusto nila ng mga to, uminom and kumain. So yun ang gusto nila. So ngayon mga idol, kahit papaano, eh, nararamdaman talaga nila yung sakit. Ah, 'di ba? Sa una lang naman 'yan. Pag nasanay na 'tong mga to mga idol, patagal ng patagal silang ano, ah, mapaarawan. So hindi katulad nung ano mga idol, nung mga talagang literal na nasa kulungan lang at walang nanggaganap na ganyan. So pag pinarawan mo yung mga idol, eh talagang sadyang ano yan, iiyak agad. Pero dito, mapapansin natin kung ikukumpara natin, since nasasanay sila unti-unti, mas matibay sila sa sikat ng araw. So pag mas matibay sa sikat ng araw, alam naman natin mga idol, mas matagal mapagod yan pagdating ng araw mga idol. So ayan na. At marami na yung nagkakaskas mga idol, no? Ayan, no? Ayan. So yung iba ilulubog pa yung katawan talaga nila mga idol, oh. Hmm, ilulubog pa talaga. So ito mga idol, oh, nilubog niya yung katawan niya, sabay tulog, sabay pahinga. So yan siguro yung way nila mga idol para malamigan. So in, ano talagang ano, ito mga idol, oh, sarap ng tulog niya, oh. Hmm. Ayan, oh, as in tulog na mga idol, oh, di ba? Oh. So titignan natin mga idol kung ganyan ba yung ugali niya hanggang paglaki. Yung isa mga idol nakapikit na, oh. Hmm, tulog na talaga. Yung pinakabunso mga idol, so eto, ayan, oh. Ayan, yan yung pinakabunso. Ayan, oh. Oh, naka, sumasabay siya, wala siyang choice mga idol eh. Pag pinarawan ko yung mga kuya niya, yung mga ate niya, sasabay talaga siya kasi hindi naman po pwede. Kaya kumbaga pagdating ng araw, yan ang pinakamatibay sa tingin ko. Kasi sa murang edad niya mga idol, nakakasabay siya dito sa mga malalaki. So hingal na hingal din siya mga idol, oh. Kung ano yung hingal ng malalaki, ganun din yung hingal niya. Kaya lang, ang lamang niya mga idol, sumisiksik sa ilalim pag pinarawan ko. So, ang nagiging disadvantage nga lang, syempre nadadaganan, pero hindi siya masyado naarawan kasi sa ilalim siya. Ngayon, ang nasa ibabaw yung malalaki kasi gusto nila lumabas. Ayan mga idol, oh. Makikita na rin natin dito yung mga tindig. Ayan, makikita na rin natin yung mga tindig nila. Okay. So, so far so good. Okay lahat ang mga tayo nila mga idol. Wala pa ako napapansin na sakang at saka pike. Ayun mga idol, tignan nyo, oh. Bagsak na yung tuka, oh.
O, di ba? O, bagsak na yung tuka. Pero yan mga idol, wala sakit yan. Mamayang hapon, i-update ko kayo. Tignan natin yung kilos ng bawat isa. Then mamayang gabi, tignan natin ulit mga idol. So ito kasi mga idol talaga, pagka halimbawa, syempre magbibigay ako ng suplemento, magbibigay ako ng mga bitamina. Ngayon, para magamit nila yan at saka talagang para tumibay sila, kailangan nila natin ng ano, i-training mga idol. Ang training lang naman ng mga sisiw ko mga idol, sikat lang ng araw muna eh. So the rest wala pa. Then unti-unti yan mga idol is ibababa ko na yan ng lupa kasi nga twenty-seven days na to mga idol sa ngayon. So March nineteen ang kanilang ano mga idol, pagkapisa. And yung iba dyan late lang ng konti, pero kinukonsidered ko na yan mga idol na sabay-sabay na lang. Days lang naman yan yung pagitan nila. So yung isa lang talaga malayo mga idol, halatang halata talaga yan oh. Dahil nga siya yung wala pang halos ano, buntot mga idol. So yan, ang ganap muna ngayon. And kung mapapansin nyo mga idol, eh talagang ano, ah, hindi pa sila nakaka-recover sa hingal. So okay lang din sa akin yan. Ang mahalaga lang talaga mga idol, eh tumibay sila. Then subaybayan nyo mga idol hanggang paglaki nila kung ano yung magiging status ng kanilang ano mga idol, pundasyon ng kalusugan hanggang itali natin mga idol. Yan o, hanggang itali natin. So kanya-kanyang trip talaga. Yung isa talaga mga idol, ito pagka natapakan to, na istorbo, gigising na rin yan. Pero as long na hindi yan magagalaw, matutulog lang yan. O, di ba mga idol? O di pagod na pagod. O di ngayon, pagka yan mga idol sa susunod, pagka umepekto na yung pagtitraining ko ng sikat ng araw, titibay na siya. Sa ngayon, uh, literal, uh, nasasaktan pa siya. Pero hindi ganun kasi nga dati pa natin sila pinapaarawan. Not unlike kasi mga idol, kung first time at kung hindi talaga ginagawa, syempre kahit papano, wala siyang suplemento, wala siyang bitamina na kukuha sa sikat ng araw. Kaya ito yung pinipili ko talaga. Matrabaho nga lang at saka talagang tsatsagain mo. The same time mga idol, medyo titiisin mo <laughs> din na maawa ka kasi kailangan nila mga idol na tumibay. So ito yung way na talagang titibay yung aking sisiw mga idol. And yung mga nandun ko na month old, matitibay na rin yon kasi nagawa ko na yung ganun sa kanila mga idol. So yan no, mamayang uh, gabi mga idol, so dito naman sila niyan. Okay, so pinaarawan ko na rin yan para sumingaw, walang amoy, tsaka para lagi malinis mga idol. So yan, dyan lang siya, pinapaarawan ko rin yan mga idol. Then, uh, pagka one day, two days, palit na ako ng kusot niyan mga idol para lagi malinis. Para yung ipot nila kahit, although tingnan nyo to mga idol oh, mula kaninang umaga hanggang ngayon, so wala ka masyadong makitang ipot. Gawa nung kinakaskas nga nila, natatabunan, then natutuyo agad. Di katulad pagkalimbawa mga idol, ang pinakasahig mo ay yung screen lang, ang mangyayari niyan. So natatapakan nila, didikit sa balahibo nila, yun yung bakterya talaga literal. Sa ganito, so wala masyado. Makinis ang paa, okay ang mga balahibo. Tsaka pag ginawakan ko yung mga sisiw ko mga idol, walang amoy ipot.
Pero pag may napansin akong gano'n, hanggat maaari, talagang tinatanggal ko kasi bakterya yung mga idol. So alam naman natin yung bakterya talaga eh, talagang nandyan lang yan, paikot-ikot lang. Kaya kailangan lagi malinis mga idol. So wala kayong makikitang pakainan, patukaan kasi bawal silang kumain pagkatapos ko silang paarawan mga idol. Kasi yan ay mga ano yan, talagang gigil na gigil uminom ng tubig. So magiging cause yan mga idol ng sipon pagka ganun mga idol. So ngayon, kailangan muna lang makapagpahinga ng talagang totally pahinga bago ko bigyan ng inumin. Tsaka kung mapapansin nyo mga idol, mas pinipili din naman nila magpahinga. Ayan o, hindi pa sila naghahanap ng tubig mga idol. So sa akin nakasalalay yan kung iinom sila or hindi. Kaya ngayon, ganyan lang muna. Ito yung unang tumayo eh, kung di ako nagkakamali. Ayan o. Kaya lang mukha siyang babae mga idol. Wala pang masyadong ano, tubo yung kanyang palong eh. Yung iba dyan, kita na mga idol, malalaki na yung palong and ano, street comb yung iba. So tulad ng mga idol, oh, nakatayo na yung pinakabuntot niya, yung nasa dulo. And ang laki na ng palong niya mga idol, namumula na. So ngayon, ayan oh, tignan nyo mga idol. Ayan. Di ba? Kita na yung palong niya oh. Oh. Tapos yung buntot niya nakatayo na. Dirty gray, mac gray, over hats gray yan mga idol. Ayan. So ito, laki din ng palong niya mga idol, oh, nakalabas na oh. Hmm. Yan. So yan yung ganap. Yan yung practice ko mga idol. Yan. So pahinga sila. Dito sa loob mga idol, walang ano, walang masyadong init dahil nga open. Napakalaki ng pintuan nito. Tsaka yung hangin dito nanggagaling sa pinakapintuan nila mga idol. So yan. Kaya walang masyadong init. Normal lang mga idol. Dahil gawa nung pinakakusot malamig din pagka ganitong panahon mga idol. Kaya mas pinipili nila na ihukay yung katawan nila. Ayan oh. Oh, di ba? Oh, hingal na hingal sila. Pag once iniwanan ko to, maya-maya ng konti mag-iiyakan na yan. So ngayon, gutom na. Pero titignan ko pag nakatikom na yung mga tuka nila, pwede na mga idol bigyan ng inumin. So syempre, ang painom natin dyan, yung naka-ready, nakatimpla na dyan mga idol na Vitamin Pro. So yan yung ibibigay natin kasi meron yun electrolytes, may probiotics yun, kompleto multivitamins. Kaya yun yung gusto ko mga idol para tumibay. And yung pinakabunso, tingin ko lalaki mga idol. Tignan nyo yung pakpak niya. Oh. Bagsak yung pakpak niya, no. Ayan, oh. Oh, lalaki pa yung bunso. Oh, lalaki mga idol, sure ball. Okay. So yan lang muna yung update mga idol at sana nag-enjoy kayo sa video ko na to. Yan. So makikita natin mamayang gabi kung ano na naman yung magiging kilos nila. Yan, tignan natin kung may tumamlay, may tinamaan, may magkasipon. So check natin mga idol. Yan.